Hamon ng tsokolate o totoong pagkain, nagtataka ako kung ano ang makukuha ng mga babae may makakakuha ng bagay na tsokolate.
Isa pa ang mababali ang ngipin. Baka o baka hindi.
Gusto ko talagang malaman kung ano ang nasa loob.
Sandali, Monica. Hayaan mo akong magsimula. Heto ang $100 para sa'yo.
Oh, isang tsokolating bote ng Coke. Lahat ay malinaw. Wow, may tunay akong Coke. Ang galing!
Vicky, hoy, hindi.
Britney, ako ang mauuna. Subukan natin ito. Ang sarap. Oh my God. Ang bilis niyang uminom. Diretso mula sa bote. Ew, nasaan ang iyong asal? Oh, pasensya na. Lumalabas ang mga gas. Anong nangyayari? Nako! Oh, Britney, pasensya na talaga. Nasira mo ang buhok ko. Oh, Monica, bangungot ka. Kailangan ko ng lahat na maging perpekto. Philip, gawin mo ang isang bagay sa buhok ko. Pakiayos ito.
Kaibigan, hindi buhok kundi dayami. Ayusin ko ito. At ikaw, babae, umalis ka.
Oh, oo. Philip, nasaan ang corona ko?
Ah, tama. Heto na.
Babayaran kita ngayon. Paalam, Philip. At ngayon, pwede ko nang subukan ang Coke ko. Ang bango. Hindi pa ako nakakakain ng tsokolating bote dati.
Ang sarap nito'y. Oh, sandali! May Skittles sa loob. Gustong gusto ko ito. Britney, magbabahagi ka ba? O paano? Gusto ko rin ng candy.
Alam ko. Sige.
Mayroon akong mabahong medyas. Britney, mawawalan ka ng malay. Magugulat siya.
Ano ito? Mahihimatay ako.
Ang galing. <laughs> Ngayon makakakain na ako ng candy. Ang sarap nito.
Huwag kang mag-alala kay Britney. Magiging maayos siya sa loob ng isang oras. Britney! Hey, Britney! Oh, hindi niya ako marinig. Wow! Isang hairbrush. Siguradong hindi ito makakasakit sa buhok ko.
Isang suklay. Mukhang masarap. Monica, gusto mo ba?
Hindi!
Eh, hindi. Para sa akin lang ito. Tsokolate. Masarap na bagay. Gusto kong kainin ang lahat.
Paano kung gawa rin sa tsokolate ang akin? Kailangan nating subukan agad. Aray, ang ngipin ko. Well, totoo ang suklay. Teka, naging pink ang buhok ko. Britney, tingnan mo ito. Nagulat ako.
Bakit ka sumisigaw? Oo, naging pink ang buhok mo. Oh, at ang buhok ko ay naging tsokolate.
Eh, hindi pwede. Gusto ko tong ibalik. Napaka-appetizing, Britney. Pwede bang makahingi? Ang sarap. Monica, kakainin mo ako. Gusto mo ba ng kaunti?
Sige.
Okay, Britney, may mungkahi ako. Sino ang una? Ha, ako yon.
Ang sarap.
Wow! Ito ang unang beses na nakakita ako ng ginto sa buong buhay ko. Himala. Paano naman ako? Oh, Monica, umalis ka. Mahal ko, ang ganda mo. Ako ang mauna. Oh, ang bango. Tsokolate yan.
Gusto kong kainin ang lahat.
Monica, kalokohan yan. Mayroon ba akong totoong isa o bersyon na tsokolate? Alam ko, kailangan ko ang aking alahero.
Oh, sige na.
Ayan ka na. Tingnan mo itong ginto, kung totoo man or hindi.
Titingnan ko ng mas malapitan. Totoong ginto nga. Handa akong mag-alok ng $100,000. Sige.
Siyempre, sang-ayon ako. Ang dami kong pera. Masaya ako. Ngayon, makakabili na ako ng candy gamit ang perang ito. Panadero!
Kamusta?
Oh, ayan na siya.
Narito ang ilang pera para sa iyo. Ha? Oh. Paalam. Panahon na para subukan ito.
Kailangan ko ng tinidor at kutsilyo.
Oh, ang ganda tingnan at ang sarap ng lasa.
Asti.
Oh, ang kampana. Pwede rin akong tumawag ng iba.
Anong problema, bata? Sino yan? Anong kailangan mo? Hindi ito ginto. Tsokolate ito. Heto, €2.
Ano? <laughs> Well, hindi na lang ako bibili ng kahit ano. Ano? Kahit na may ideya ako. Brittany, ibenta mo sa akin ang isang piraso. Hindi. Ako na lang ang mag-e-enjoy nito. Ang saya-saya.
Magaling. Monica, mukhang kakaiba ka. Masarap! Oh, oo, tsokolating mais. Gusto ko ito. Hindi totoong mais ito.
Nakakainip. Sige, mag-iisip ako ng iba. Tikman muna natin. Oh, hindi masarap. Haha, natutuwa ka. Well, kainin mo ang sarili mong pagkain. Masaya rin ako. Tsokolate, gustong-gusto ko ito. Ano ang gusto mo, Monica? Pakiusap? Hindi. Hindi ko ibibigay sa'yo ang mais ko. Monica, umalis ka. Naiistorbo mo ako. Ayokong magbahagi. Para sa akin lang ito. Ano kaya ang maiisip ko? Ako?
Alam! Kailangan ko ng dinamita. Gagawa ako ng popcorn. Oh, Diyos ko!
Takpan natin ang lahat. Hintayin ang pagsabog ng dinamite. Huwag kang mag-alala, Brittany. Nakatakip ang takip. Magiging maayos ito. Wow! Ang lakas ng pagsabog na iyon at ang daming popcorn. Ang galing! Hindi ko man lang ito pinangarap. Ako'y nasasabik at napakasarap nito. Sa totoo lang, gusto ko rin ito. Brittany, gawin natin ito ng magkasama. Ang sarap! Wow, nakakatuwa! Ano? Ano ang dapat kong gawin tungkol dito? Oh, Monica, pwede ba tayong magpalit? Hindi! Maraming tsokolate. Binhi ba ng tsokolate yan?
Hayaan mo akong itanim ito.
Oh, wow.
Tunay na tsokolate ito at napakasarap nito.
Gusto ko ito. Ano? Oh, tara na. Hoy, kailangan mong magbahagi, ha?
Bakit ganon? Ako na lang ang mag enjoy nito.
Wow, tingnan mo yan! Ang ganda! Oh.
Pwede pa nga akong uminom ng tsokolate. Talaga? Wow! Anong nangyayari, Monica? Diyos ko, nagpatubo ka ng puno.
Nakakagulat iyon. Hindi pa ako nakakita ng ganito dati. Gusto kong kainin ang lahat.
Monica, ibebenta mo ba sa akin ang puno mo? Ah, namimigay ka ng pera.
Kadiri ka.
Hindi mo istorya. Kailangan kong itanim ang aking binhi. Nakakadiri ito.
Sige.
Sige, simulan na natin ang trabaho.
Magdagdag ng kaunting tubig. Ngayon, kailangan nating maghintay. Oh, ang tsokolate na yon. Ho, may tumutubong puno. Ano? Oh, ang galing niyan.
Oh, hindi, Brittany! Ano ang nangyayari sa'yo? Lahat ito dahil sa iyong halaman. Hindi ko mapigilan ang pagkain.
Iligtas mo kami! Natatakot ako!